Hello everybody! Welcome to my channel! May lumapit sa akin at humingi ng tulong. Ngayon, Jewish siya. May ticket naman yun eh. Kaso last money ko na, binigay ko na lahat. O, diba? Naawa kasi ako sa kanila, maraming pinapatay tapos gano'n. Anyway, I'm Shine, this is Israel Hotel Housekeeper Channel. Ipapakita ko sa inyo yon. Okay? Ayan. Ito po yung inano niya sa akin. Hiningi. Diba? May ganito. Sabihin, ano siya, legal, hindi siya illegal. Iki-keep ko to. Uwi na ako. Kasi kailangan ko nang kumain. Mula kagabi at madaling araw, hindi ako kumakain. Dahil in-ultrasound ako. Dapat dadaan ako sa hotel para kumain tanghalian. Dumaan kaya ako ngayon dun. Tapos iwan ko muna ito pinamili ko. O, diba? Bye-bye! I will go home now. Nandito ako sa Beersheba Market. Open. Bye-bye!